Hi guys! Welcome to our daily vlog! So, today is rest day namin ni ate and yan, mag-grocery na kami on. Sayang-saya ni ate kasi rest day na. Mag-iigib kami, mag-grocery and yan, pupunta tayo sa doon kay Ojisan, doon kay Lolo. So, yun yung gagawin namin ngayong rest day namin kasi bukas pa kami magluluto. Bali, magpe-prepare na kami ngayon. So, tara, samahan nyo kami sa aming pag-grocery at pag-iigib. Let's go! Let's go na! Go! <laughs> So, ayan guys, kami ay lalarga na ni ate. Magbabike na. Siyempre, magbabike. Wala naman kami sasakyan. Ito, nadala kong galon tatlo para isahang labas na. Ito yung ating mga Mio. Ano nga yung tawag ni Kuya?
Pro Max.
Mio Pro Max version 34. So, update namin kayo mamaya pag nandun na kami sa kay lolo ko. So, ito guys, oh, tingnan ninyo. After nilang mag-ani ng palay, ginaganyan nila yung, ewan ko kung ano tawag dyan, yung sa ano, yung tira. Oh, ayan oh, ang galing. Nakapalibot. Tapos kukunin din nila yan. Hanggang doon, oh, yung dami pa, oh. Oh. Kakaiba, no? So, yun guys, ngayon lang namin naalala, wala pala kaming cash. Cash lang doon, kaya yan, naghanap tayo ng 7-Eleven para mag-withdraw. Yan guys, tapos na tayong mag-withdraw. Wala na laman yung ATM. Tara na. Wow, pakanta-kanta pa yung kasama ko, oh. Let's go! Kay Lolo na muna. Oh, hi guys, nandito na kami kina Lolo. And ayan. Ang bango. Grabe, bango ng apple.
Pwede ba kumuha ng apple?
Oh. So, ito yung mga tinda. Medyo marami sila ngayon. Nagpe-prepare pa yung mga kasamahan ni Uncle. Ito si Uncle. Si Lolo pala. Ano kaya ang bibili natin? Ang bibilhin muna natin ay mga gulay. Panggawa natin ng ating, ang tawag dito, lumpiang gulay. O, diba si Lolo? O, Genki.
Ano sa tingin mo? Ito o yung isang malaki?
Mamimili naman si ate ng kamote. Tatanggalan mo pa ng ano, balat. No, dito, dito, oh.
Oh.
Yan.
Freshly picked char. Grabe, nalaki pa. Oh.
<laughs>
Gabi.
Okay.
Ito.
Okay na yan? Okay. Ito naman guys yung labas niya. Ayan. Mga kaki. Kaso ayun, ang tama yung kaki nila, oh. Sayang na.
Kalabasa. May mga ibang gulay naman nga dito na kaya mura kasi hindi maganda yung pagkakabunga ba. Tulad niya, no? Tapos yan guys, sa table na yan, dyan mo ipapatong yung mga bibilhin mo, tapos ipapabilang mo naman kay Lolo. Ganun lang ang style dito. Taste pa po siya ng mansanas. Pwede ka naman kasing mag-pre-taste dito. Ayan, ng mga prutas nila, pinapa-pre-taste nila. Pero ito talaga, legit to na napakatamis. Tikman nga natin to guys, kasi yung mga lola, sabi nila parang lasang saging daw. Kakaiba siya, oh. Malambot. Tikman natin ng konti. Tikman natin to. Kung lasang saging. Sabi ng mga lola, lasang saging. Mansanas din. Na may pula-pula. Mansanas din pala siya. Hindi nga lang ganun ka-crunchy. Pero masarap. Ojisan.
はい。
Onegaishimasu.
はいよ。一緒でいいね。100円、200、300、400、500、600、700、800円。はい。800円。1、2、3。あ、こっち。
<laughs> Nalito si Lolo kung kanin. Ako magbabayad pero kay ate siya natin yun. Hi guys, nandito naman kami ngayon sa Cainz kasi na yung kawali namin nasira, nasunugan.
Sinira
Kaya bibili muna kami dito sa Cainz ng kawali. Ayan guys, nandito kami sa bilihan muna ng tissue at naubos na nga rin yung tissue namin.
300 din naman.
Tig 300? Hindi kami magkaintindihan kung yun bang tig 348 o itong tig pa 598. Hindi kami nakabili sa Costco. Ito na nga lang, no. Pambahay lang naman eh. Oh, ito ang ganda po. Nandito tayo sa tigpa 598. 10 piraso na yan. Ayan. Maganda din naman ang mga kawali dito sa Cainz. Yun nga lang, medyo pricey siya ng konti.
Oo, mahal nga lang.
At bibili na nga kami nung malaki. Mga non-stick to, no? Mga non-stick. Ito, 3,000.
Dito tayo.
3,000 itong isang to. Eto, magkano yan? Ayan, 1,900.
1.9.
Kaya na kaya dyan? Parang maliit. Itong 1,2. Yan o, may 1,2.
Mas maliit yan ah.
Mas maliit yan. So, ayun guys, wala kaming nabiling ano, mababaw kasi.
Kasi masyadong mababaw.
Kaya change plan tayo. Pupunta kami mamaya sa ano nga, trial.
Trial.
Doon na lang kami bibili ng kawali. Mamayang gabi, magwo-walking naman kami. So, tayo naman sa Avance. And guys, mag-ano muna kami. Magtataya sa loto. Sana manalo. Hindi kami nakakataya ngayon lang. Buti kami nakadaan dito kaya maglo-lotto 6 kami.
Ayan, 200 yen ang isang taya.
Bigay ka ng number.
お預かりいたします。
200.
ロト6お申し込みカード1枚のお預かりです。金額上の画面の表示です。
Ay. Dapat
200円ですね。ポイントカードご利用は大丈夫ですか？
大丈夫です。
はい。じゃあちょうどいただきます。くじ券枚数ロト6が1枚ちょうどのお預かりです。お確かめください。
はい、arigatou gozaimasu.
当たりますように。
Hi guys! Kami ngayon ay nandito na sa Abanse at ayan, mag-iigib na kami. Dito ako nag-iigib, bukod sa Torresen. Nawala yung patong ano. Andun nila nilagay. Ayan, magigib muna tayo. Habang si ate naman eh, mamimili na siya ng mag-grocery kasi kulang pa yung binili namin sa store. Pagkatapos kong mag-igib ay iigib ulit ako sa Torresen naman. Ganun lang ang ano namin. Pagka rest day, ganito lang mga ginagawa namin, grocery, and mamayang gabi, makakapagpahinga na.
So ayan guys, nalagyan na natin lahat yung galon at ito nga ilalagay ko dito sa aking likod ng bisikleta. Pagsasama-samahin ko na nga sila.
Tapos na akong mag-igib, si ate ay namimili pa rin. Ayan, nag-iba yung layout ng ano, Abanse oh. Lumawak siya. So, bibili lang kami ng toge, tapos yung tokwa daw ay doon na sa Torresen. Ayan guys, tapos na kaming mamili ni ate. Uuwi muna. Tapos, iigib ulit ako.
Mag-iigib sa Torresen.
Ito yung inigib, tatlong ano na, tinali-tali ko na. Tapos, doon na yung mga pinamili pa namin. And then, iigib ulit tayo ng isa para hindi na tayo lalabas sa day shift. Tamang bahay lang tayo. So, let's go! Yan guys, stop over muna. Nalaglag yung mga galon ko sa likod ng bike. Yan. Kaya napatigil kami dito. <laughs> Ayan, sa kalagitnaan ng kalsada. Pangit ang pagkakatali ko, kaya si ate na muna ulit ang dadali nito.
So ayan guys, nakarating na nga kami dito sa Apato pagkatapos ng pagkahaba-haba naming pagbabike.
Yan guys, pagkadating namin ay aalis agad ulit kami at iigib naman kami sa Torresen. Dadalahin na namin na yun, 4 na galon para lahat may laman na. Hi guys, andito na kami ngayon sa Torresen and dito naman kami iigib.
So ayan guys, nandito na nga kami sa loob at papaunahin ko na nga umigib nga si ate kasi per head nga dito is 2 galon lang. Then pagkatapos niyang mag-igib, ako naman ang susunod syempre at siya naman ay mag-grocery ulit. So ayan, tapos na nga ako mag-igib. Itong 2 galon ng akin, yun naman kay ate nakapato nga doon sa table habang siya ay nag-grocery. So hintayin ko na nga lang siya bago kami umalis ulit.
So ayan guys, tapos na tayong mag-igib. Itatali ko na lang to kasi 4 yung laman ng ito, yung dalawa nasa basket. Tapos itong dalawa dito sa likod.
Kasi yung bike ni ate naka-mountain bike ba. So, ayan. Uwi na tayo pagkatapos nito. So, ayan guys, andito na kami sa bahay. Yung apat na pamilihan dito ay napuntahan na namin. Magpapahinga muna. Ako magpapahinga, si ate ay magluluto ng kanyang ulam dahil ako ay nakapagluto na ng ulam ko.
Wow, siya yung nagluto.
Wow, shala. So, ayan guys, mamaya ang gabi, pagkatapos magluto, pupunta pa kami sa isang bilihan kasi nga, bibili pa kami ng, ano ngayon, kawali.
Kawali.
Medyo malayo yun, eh, isasabay na rin namin sa pag-e-exercise. So, walking lang kami kahit gabi na. So, update namin kayo mamaya guys. Bye! Yan guys, update lang. Ito ang aming kusina at napakagulo. Bale, anong oras na? Alas 6 na, hindi pa kami tapos magluto ng pangulam. Then ito naman yung mga gagamitin namin bukas para sa aming ibebentang pansit at saka lumpiang gulay. Ito naman yung niluto ni ating ulam niya. Anong tawag nga dito? Chicken, cashew chicken.
Cashew chicken.
O diba social? Ito yung aking naluto ko na siya kanina. Well, wow, niluto ko.
Wow, niluto niya.
Pero tinulungan ako ni ate. Ang akin naman ay bistik Tagalog, karning baboy. So, update namin kayo guys mamaya kasi lalabas pa kami at pupunta pa kami ng trial para bumili ng malaking kawali. Hi guys! It's 7 in the evening na and pupunta na kami ngayon sa trial. Nag-change plan na rin kami. Magbabike na lang kasi gabi na talaga, madilim na. Para makauwi kami ng mabilis at sobrang lamig kaya nag-double jacket na kami ni ate. So, ayan o. So, ayan, update namin kaya pag nandun na kami sa trial. Siguro mga 30 minutes biking kami. So, dyan eh! So, ayan guys, nandito na kami sa may workman. Isang kanto pa daw at malapit na kami sa trial. Ayan o, gabi na, mag-alas 8 na naman ito. Update namin kayo mamaya. Bike muna, baka mahuli ng pulis. So, ayan guys, nandito na kami sa trial and for the kawali tayo. Papasok na kami at bibili nga lang kami ng kawali. Ito yung parking area niya. Medyo malawak yung parking lot niya. Yan. Tapos sa may bandang gilid yung parking ng mga bike. So tara, maghahanap tayo ng kawali. Ito yung tsura niya. Pataas ka agad. Nandun yung mga grocery talaga. Doon ka sa taas mamimili. Dito ay mga ano lang, konting gamit lang. Ayan, kuha tayo ng basket. Nag-basket pa kami, kawali lang naman. Ito yung itsura niya guys. Pakita ko na lang din sa inyo ng mabilisan kasi. Kakunti naman na namimili kasi gabi na. Pero 24 hours to, no? 24 hours bukas yung trial. Ang daming chocolate na for sale dito ngayon, ha. Yun guys, nandito na kami sa kawalian. Ito yung kawali namin. Pero 30 cm siya. Maliit na lang. Walang 30. Naghahanap kasi kami ng malaki para
Tingnan mo, 1.4 lang siya.
pag madami yung lulutuin namin, eh, hindi na kami mahihirapan. Kaso mo, Walang malaki.
Ito lang ang 30.
May malaki. Ah, mas mura din dito ah, kaysa doon sa Kinds na pinuntahan namin kanina.
Hindi lang malalim.
Hindi nga lang malalim, no. So, ayun na nga guys. Walang 30 na 30 cm sana na eto ganito sana oh. Pero wala. Kaya eto na lang yung bibilihin namin. To. 28. 28. Malaki na rin naman. Pero dahil nga marami kaming niluluto at nagbebenta kami, sana'y 30. Pero sa susunod na lang tayo bibili ng 30. Sirain muna ulit natin, no? Ayan, magbabayad na kami and ihing-ihi na talaga kami. Kaya kailangan na namin umalis dito. So, update namin kayo guys. And kanina yung lalaki doon sa escalator, si Lolo Jisan pala yon. Ayan na guys, kami pauwi na uli. At ito yung ating mga bike. Naiwan pa ni ating bukas yung kanyang bike, yung flashlight. So update namin kayo guys pag kami nakauwi na. So ayan guys, andito na kami sa bahay finally. Whew, after how many years?
Wow.
Hi guys, ayan, update. Kami ay magsisimula ng gayak ng aming mga pang pansit at lumpia. Hindi kami maliligo guys, ha? Kami ay wala kasi kaming hairnet kaya ito yung gamit namin para yung buhok namin hindi manlaglag. So ayan, magagayak na kami. Hihimayin muna. Para kami maliligo, no? <laughs> Tapos si ate ang magagayak ng mga gulay. So ayan guys, update. Anong oras na? 11:20 na. Medyo patapos na kami sa pagpe-prep. And konti na lang para makakaligo na kami at makapagpahinga. Pero hindi pa dyan natatapos yung ating whole day, rest day na gawain. So mamaya update ulit namin kayo kung ano oras ba kami makakatulog. So ayan, see you guys again later! So hi guys, yan kami pa rin nga ito. Halos tapos na kaming mag-prepare. Ayan na, sa dami ng aming ginayat na mga gulay. Kailangan talagang maaga kami mag-prepare. And ayan, last na to, nanggagawa na lang kami ng sausawan ng aming lumpiang gulay. Kasi mas masarap syempre yung sausawan kapag may medyo matagal na naibabad yung ating suka, diba? So ayan, 10 minutes before 12 na ang oras natin at hindi pa kami nakaligo. So ayan, mauna na nga si ate maligo kapag katapos niya dyan. And then habang ako na may nag-iintay, mag-e-edit na ako ng aking pang-vlog, pang-upload. So yan, kita-kits tayo mamaya guys. Sana makapagpahinga na agad tayo. Hi guys, update. Tapos na kami. Yes, finally. Pero nagutom na kami alas 12 na ng hating gabi. Kakain muna kami ng tinapay bago magsiliguan. So ayan, see you guys again later.
So, yun guys. Ayan. Finally, tapos na tayo maligo. And malolobat na rin tong cellphone ko. So, ayan, mag-aalauna na ng madaling araw. And hindi pa rin kami na tutulog. Mamaya pa siguro mga 1:30 kasi basa pa yung buhok. Again, salamat po sa pagsama sa aming daily life tuwing rest day. And ito talaga yung ginagawa namin kapag rest day. Akala mo nagtatrabaho pa rin nga kami eh dahil sa pagraraket namin. Pero masaya naman kami sa ginagawa namin and so far naman eh, at least hindi kami naiinip or naiisip yung mga negatibong bagay. So, ayan, see you po ulit sa aming daily life, sa aming Japan OFW vlog. And sana natuwa po kayo sa panonood sa amin and huwag niyo pong kalimutan i-share ang aming video and mag-follow na rin po sa aming Facebook page. Jane, see you guys tomorrow. Bye!